Yun mga boss, subok natin mga 5 shot lang sa ating slug na 29 grain. Mahangin, pero try natin kung kaya niyang labanan. 1, 2, 3, 4, 5. So yun o mga kairgan, oh. Yung tama niya mga kairgan. Medyo mahangin pero ayos naman. Sana kita sa video. Lapitan natin. So ayun, ito na yung slug natin, 29 grain na amag. So lapitan natin yung tama niya. Kasi nung last na nagtesting ako, eh nakurap yung videos natin. Kaya ito, try natin ulit yung grouping niya. Mas mahangin ngayon compare nung nakaraan na nagtest ako mga kaergan. So same na distance ito mga kaergan. Yun o, may kunting hangin. Yan. Kita naman yung mga mais. Ayan, gumagalaw. Gumagalaw yung mga mais. So may hangin mga kaergan. Yan o, kita mo naman sa mga mais. Yan o. Oh. May hangin mga kaergan, pero lumalaban naman. Lumalaban yung slug natin.
Yan o. Oh. Yan o. Mahangin, mga ka-airgun. So mas mahangin ngayon compare nung nag-test tayo. So yan. Yan po yung pasensya na sa ating mga kamay, eh madumi. Yan yung tama ng slug natin, mga ka-airgun. Yan o. Ayos. So ayun, may nahiwalay lang na isa. Tapos dito na lahat. Siguro ewan natin kung sa slug o sa hangin, hindi natin masabi, mga ka-airgun. Yan o. Ito pala yung test natin noon. Yan yung test natin nung naunang test natin. Yan yung tama niya. Ito naman ngayon. Kasi nakurap nga yung videos natin, mga ka-airgun. So tinanggal ko na yung memory card natin. Galing Shopee. <laughs> Mura pero yun pala, daling masira. Ilan palang karga nun, pero kurap na kaagad. So ayos, ayos naman, mga ka-airgun, ang slug natin.